Parang inaano ka?
Pa, ano po, um, pa, um, ang tawag nun? Sabi nila na crush daw ni ano, ganun po.
Sasabihin, sasabihin ng mga classmate mo.
<laughs> Sasabihin na, opo, yung na-crush po sa akin, ganun. Pero, ano po, sa teacher pa nga po sinabi. Nahihiya po ako.
Sinabi ba ng classmate mo na crush ka?
Bakit po naputol?
Hi guys! Magandang gabi! Ayan, so
Po, kain po tayo.
kakaalis lang po ng bisita namin for today. May natira pang pansit at saka maha. O, kain po tayo. Kamusta yung assignment mo? Gawa mo na? Lahat nagawa na tapos?
Meron pa pong kulang kasi marami po eh. Kanina nga po, dalawa lang napasa ko. Tapos yung sa P P G, meron na po. Pero wala pa po chinek. Bukas na po.
P P G?
Opo. Philippine Politics and Governance. Sabi ng teacher namin na ano daw, yung time daw nag-graduate sila, walang grade eleven at grade twelve.
Wala naman talaga. Pag-graduate mo ng high school, ng fourth year,
Mm.
ano na, diretso ka na ng college.
Mm.
Kasi ang tawag dati dyan is grade six, tapos grade six, first year, second year, third year, fourth year. Pagkatapos ng fourth year mo, college ka na. First year college ka na.
Mm.
Wala yung ano, wala yung uh, grade eleven and twelve. Nadagdag, nadagdag kasi yun eh.
Mm.
Dinagdag yun.
Bukas gawa naman ang film.
Hmm?
Bukas.
Ano gagawin niyo bukas?
Opo. Kasi dalawa yung film na gagawin namin. Tapos isang, ano lang, one week lang po ang binigay. Tapos dalawa po.
Kung wala pala na spawn.
One week ang?
One week po yung dalawang, ano, dalawang film na. Yung dalawa lang na ano, ay ano, ang tawag nun? Parang one week lang ang binigay na time sa amin na, uh, opo.
Gagawa kayo ng dalawang film. Gagawin niyo sa isang ng one week lang.
Opo.
Hmm. Pero at least naman ano yun. Hmm. Grupo, kaya marami kayong magtutulungan.
Ano lang po kami, twelve, eleven, kasi fifty-three po kami, at fifty-five, tapos limang group.
O kaya nga, pero at least nga may, may, may kasama.
Pero mas maliit lang po yung ano, eleven. Yung, parang marami pong gagawin.
Bakit maliit?
<laughs> Parang merong ano, iba na mga dodoble yung character niya.
Ah, doble yung karakter niya kasi konti lang kayo.
Opo.
Hmm. Binigay na yung character mo.
Ano po?
Anong character mo? Ano bang gagawin ninyo? Anong title?
Wala pa po eh. Ano pa? Um, ano yun? Kalimutan ko na. Basta kami-kami lang po ang gagawa ng ano namin.
Anong gagawin nyo? Nang?
Ng video ng film. Kami lang po ang gagawa.
Kaya nga, pero wala pa kayong, wala pa kayong script?
Yung ano, meron na po, nagagawa na po sila ng script.
Pinakita na sa'yo.
Wala pa po, ano pa, mm, meron pa sigurong kulang. Pero alam ko na po yung ano ko, yung character ko. Parang friends po ako sa ano, sa, sa, parang mga friends lang po kami sa, sa bida, <laughs> ganun.
Anong karakter mo?
Friends.
Ah, kaibigan kayo ng bida.
Opo.
Hmm.
Tapos, ano po, parang, ano sabi, sabi ni, ano, Jamie, ano daw, ma, ano daw, mamatay daw yung, ano, yung karak, ay, yung bida kasi, ano, parang ano yun, parang, parang drug lord.
Kwento ba yan ng ano? Anong kwento yan ng tungkol saan?
Depende po, basta magagamit po kami ng mga, ano, ng mga paraan sa pagbibideo. Paano i-ano yung mga pangalan na dito lang, ano, yung makikita, or dito, ito lang, dito lang makikita, or makikita lahat at makikita pag ganun up and down. Basta makukuha namin yon. Kasi sa media kasi to.
Hmm. Ah, media. So, yun. Gagawa si Neri ng film. Ano yung filmmaking?
Po?
Filmmaking.
Filmmaking.
Mm.
Nahiya po ako dun sa ano.
Saan?
Sa presentasyon ko po.
Mhm. Bakit?
<laughs> Yung sa ano po, sa ano, yung mag, ano ako, magtatapat sa crush ko, ganun.
Anong?
Baka yung mga matutunan niyo.
<laughs> Yung magtatapat sa crush mo?
Opo.
Bakit?
Baka may matutunan.
Baka may?
Baka po ipaano sa, sa ano, sa harap.
Okay lang yun, wala ka namang crush eh. May crush ka ba?
Wala po.
<laughs> O kaya nga.
Ano lang po eh, kasi naasar nila ako.
Inaasar ka na?
Inaasar po ako.
Na?
Classmate ko.
Huwag kang magalit pag inaasar ka, tatawanan mo lang.
Oo nga po eh, pero mahihiya po ako.
Kasi pag nagalit ka, lalo ka nilang aasarin eh.
Kasi,
Kasi ikaw rin nilang katatawanan eh.
Lalo ka nilang asarin.
Pero pag tinatawanan mo lang sila, walang gagana-gana na mga asar.
<laughs> <laughs>
Sarap pa yung asarin yung nagagalit, lalo kang aasarin.
Lalo kang aasarin.
oh, maganda nga asarin yung magagalit.
Mm.
Pero pag tumatawa lang, walang kagana-gana ng asarin yung tumatawa.
Meron kasi silang assignment na, ano, ano yun? Gagawa sila ng tula tungkol sa kanilang crush. Problema ni Neri kasi wala naman daw siyang crush. Paano siya gagawa ng tula? No?
Mag-crush ka ng artista para ginagawan mo ng tula.
Mm. Mm, hindi lang po ako
<laughs>
Kaya basketball player, mga ganyan.
crush. Dada, hindi lang po ako ka-crush.
Mm, mag-crush.
Wala naman akong pag-asa nun.
Bakit walang pag-asa? Anong walang pag-asa?
Habang buhay ni Ri, may pag-asa.
<laughs>
Wala akong pag-asa nun. Marami din naka-crush nun. Wala din pag-asa sila.
Ah. <laughs> Wala silang pag-asa na ligawan ka, ganon.
Hindi.
Ano ba?
Yung sinabi ni Dada na ano daw, mag-crush daw ako ng mga artista.
Artista.
Ah, kasi no, ano daw yun, parang ibig sabihin.
Walang pag-asa yung artista kasi hindi mo sasagutin. <laughs>
Hindi! Hindi po, Dada!
<laughs>
Hindi po.
Hmm. Hmm.
Hindi, example lang naman natin kasi wala kang crush sa school. Kaya mga artista na lang. Kunwari ba, para mayroon kang gawa ng ano, tula.
<laughs> Yung ginawa ko po, Mama Ruth, yung ano po, yung pinakita ko po sa'yo.
Hmm. Ayun nga.
Matawa lang ako nun.
Hmm. Gumawa siya ng ano eh, tula. Pero ano yun? Ah, okay lang yun kasi ano lang naman yun.
Baka hindi lang po yung babasahin sa ano, harap.
Hmm?
Baka hindi lang po yung babasahin sa harap.
Eh kahit naman babasahin mo sa harap yun, wala na, wala ka namang crush na patatamaan. Pero kung may crush ka doon sa school na hindi mo sinasabi, mahihiya ka talagang magsa- magbasa.
Hmm.
O, nahihiya ka bang magbasa o hindi?
Hindi po.
Oo.
Hmm.
<laughs> Hindi naman pala eh. Kasi kung ano ka, maba, mahiya ka.
Tawa lang.
Mahiya ka kasi alam mong yung crush mo nandun sa loob ng room. Pero kung wala ka namang crush eh, bakit ka naman mahihiya? 'Di ba?
Oh.
Mm. Yun.
Ano lang po, pa, ano ko lang po, maiinisan sa school kasi ano pag tinatanong ako ng teacher tapos sabi nila na ano, parang inaano nila ako sa ano, parang nakakrush ako, gano'n.
Ano? Parang inaano ka?
Pa, ano po, parang pa, um, ang tawag nun? Sabi nila na crush daw ni ano, gano'n po.
Sasabihin, sasabihin ng mga classmate mo?
<laughs> Sasabihin na, opo, yung na-crush po sa akin, gano'n. Pero, ano po, sa teacher pa nga po sinabi. Nahiya po ako.
Sinabi ba ng classmate mo na crush ka?
Hindi po, yung baka ano sa, ano lang niya, sa mga barkada, gano'n, mga classmate ko po.
Sinabi sa classmate mo?
Opo, tapos yung ano po, yung isa po, ah, yun po palagi nagsabi sa akin. Tapos, sabi siya,
Pero friend nun ng friend nun nung may crush sa'yo.
oh, siguro po, hindi ko po alam, baka po totoo yun o hindi.
<laughs>
Kasi meron akong inaano na, na activity. <laughs> In-answer kasi maraming ano, walang araw na walang assignment.
Mm. Mm.
Minsan, yun ko na lang sa school gagawin.
Mm.
Sabi niya, meron daw, sabi po ng ano, yung kasama niya na ano, meron daw sabi sa, sa akin, sabi ko, yun nga.
Sabi, sabihin mo, doon sa nagka-crush sa akin, salamat kasi nalaman ko maganda ako kasi hindi niya ako magustuhan mo, hindi ko maganda.
<laughs>
<laughs>
Mm, hindi naman dada.
Sabihin mo gano'n.
<laughs>
Hindi, hindi naman sa lahat ng ano na naka-crush sa tao na sa maganda ang ano hinahanap nila.
Sabihin mo. Oh.
Meron ding ugali, ganun.
Hindi, sabihin mo, dahil na,
Uh,
Di, baka mabait ka pala. Nababaitan siguro sila Neri sa'yo.
oh, mabait ako, maganda ako. Sabihin mo, sala salamat at nagustuhan mo ako. <laughs>
eh, hindi naman po.
<laughs> Hindi.
Wala ka naman, pasalamatan mo.
Be, sabi niya nga, nahiya daw siyang baka, baka ipabasa daw ng teacher sa harap, yung ginawa nilang tula.
Oh. Oh.
Tapos yung ano po, yung tula ko po, pero masakit po yung tula ko eh.
Tula lang naman yun eh.
Hindi, pero sabi ko,
Makakilig, tap, makakilig sa ano first, tapos sa ano, sa, sa ano, sa last, ay ano, <laughs> parang sakit.
Bakit?
<laughs>
Ano ba sabi doon sa last?
Ito po dada, tingnan niyo po.
Basahin mo nga.
Iyak ko lang po eh.
Ha?
Nahihiya ako. Ito po oh.
Okay.
basahin mo daw. Lakasan mo nga, Papa.
Ano bang basahin ko? Dulo lang o ano?
Lahat po dada.
Basahin mo nga.
Hindi, pa yan, i-ano nga natin, ibalagbag. Kasi ano, ang liit eh. Hindi ko mabasa.
Iparinig natin sa madlang people. <laughs>
Baka hindi po ganun eh. Pero okay.
Iparinig natin sa madlang people yung kanyang ano.
Hindi ako.
Bas basahin natin.
Ang tula ni Neri.
Yeah.
<laughs>
Bow. <laughs> Dear Crush, una sa lahat at hindi sa muli.
Sa huli.
Hindi sa huli. <laughs> Parang muli man tong huli.
Huli po. Iba po kasi mga
Una sa lahat at hindi sa huli. Oh, galing oh.
Mm, yan, ano.
Sumulat ako dahil may ballpen ako.
may ballpen at papel.
<laughs> May ballpen at papel ako.
Mm.
Alam mo ba na crush kita? We?
<laughs>
Hindi.
Hindi.
Sa crush sa eroplano.
Hindi crush ng aer- ay, hindi crush.
Ang iba, iba naman spelling ng eroplanong crush, A lang ata yun. A, crush.
Oo nga po eh.
Sa eroplano.
Pero sa pagsabi po, sa
Kundi crush sa puso.
Ano yan? Parang ano lang kasi yan, tula ba?
Kaya nga crush lahat ng sinasabi.
Mm-mm.
Sa puso. Hindi puso ng saging, kundi puso ng tao. Hindi kayo tao, kundi bagay.
kundi bagay tayo.
Ba, kung di bagay tayo.
Ha?
Kundi bagay tayo.
Kung di bagay tayo, diretsuhin mo kasi.
Kundi bagay. Ah, tayo pala to.
<laughs> Ano?
Hindi ko maintindihan yung ano eh.
Ayusin mo kasi yung basa.
<laughs>
Hindi tayo tao, kundi bagay tayo.
Mm.
Kaligayahan mo, kaligayahan ko. Kalungkutan mo, kalungkutan ko. Kamatayan mo, sa'yo lang.
Kamatayan mo, suluhin mo.
Kamatayan mo, suluhin mo.
Ano?
Ano ako?
Tanga.
N G E?
<laughs>
<laughs> Nasasama sa'yo sa hukay. <laughs>
Ano ba, dada? Meron bang... <laughs>
May dugtong. <laughs> May adlib. <laughs> Sasama sa'yo. Yung pala yun. Parang ano man yun, Neri, parang nangaaway ka naman sa crush mo. <laughs>
<laughs> Hmm.
Okay lang yun kasi wala naman akong crush eh.
O yun nga, kaya nga sabi, sabi niya kanina, be, nahiya daw siyang basahin sa harap. Sabi ko, bakit ka naman nahihiya? Alam mo namang wala kang crush naman sa loob ng room. Pero kung alam mo na may crush ka sa loob ng room, mahihiya kang basahin yan.
Di, sa huli, sabi, sa huli, dapat sinabi mo, crush kita pero kung ayaw mo, bahala ka sa, kalu- sa hukay. <laughs>
<laughs>
Hindi na po kakasya sa ano, pa, sa papel eh. Kasi isang ano, one whole po na paper. Anim po na ano, anim na.
Ah, di kasya na ba yan doon?
Hindi na, mm, ano ko na nga po eh, minami, maliit ko na po yung sulat ko para makakasya.
Limit ba kung ilang ano paragraph?
Um, an, depende, an,
Hindi naman, pero yung papel kasi, pinagkakasya niya sa papel.
Ano ba kalaki yung papel? Wait, maluwag naman yung papel yan.
Hindi, kasi hinati nila yan sa anim. Bale, two, four, six.
anim
Ah,
May box yan eh. O, yan guys, so gumawa si Neri ng tula tungkol sa kanyang crush. So, yan guys, bye-bye na po.
po. Salamat sa panonood.
Salamat po. Nalaman nyo na na may ano, crush si Neri.
<laughs>
May crush si Neri or wala?
may crush sa artista. <laughs>